Boss, welcome back sa Adams Pilipinas T V kung saan nagre-review tayo ng mga instrumento. Ngayon ay meron tayong Davis. Ito ay Davis brand at ang model niya ay Davis six one eight. Kaya puro Davis muna tayo ngayon at wala na tayong puro global na, kaya try nyo naman ang Davis. Halos parehas lang po sila. Yun nga po, ito ay Davis six one eight. Yan, ito muna, papakita ko sa inyo ng malapitan. Ah, ito yung likuran niya. Meron siyang power supply again, headphone, mini mic sa microphone, tsaka sa audio output, tsaka meron siyang saksakan ng U S B kasi may M P three player siya. Ayan, likod niya, pwede siyang battery. Tapos, at meron siyang nasa mas mahaba to sa, sa mga ano. Kasing haba siya ng G L three two seven. Yan. sixty-one keys. Ayan, bale sixty-one lightning keys. Pag sinabing flash keys at lightning keys, siya ay umiilaw. Pwede rin siyang walang ilaw. Pwede rin meron. Meron din. Ito yon. On. Volume. Sa mga keyboard, dapat huwag nyo i-max yung volume niya. Nasa volume five, six, seven. Okay na yan. Kasi maliliit na speaker lang yan. Pero kung sa amplifier ang gusto nyo, pwede nyo lakasan. Pero pagdating sa mga speaker niya, dapat pag natin biglain, mga nasa volume, nasa five, four, six, seven, mga yan. Yan, ito. Yan. O, yan yung piano niya. Ito yung zero zero niya. Okay. Ibang tunog niya. Ito yung ibang... Yan.
Marami siyang tunog. Meron siyang two hundred fifty-five na tones. Yan, pwede kang mamili. Tulad ng mga string. Ano ba yung string niya dito? thirty-one. Yan. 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 Tapos, yan. Kumbaga, meron din siyang M P three player. Pwede kayong mag-download ng mga kanta. Tapos pwede nyo sabayan using this keyboard. Tapos, yan. Hindi siya touch response. Kumbaga, good for beginner. Oh. Ayos. Bali yan po ang Davis six one eight na lightning keys, sixty-one keys. At saka, yan. Sana nagustuhan nyo. Maganda to. Ang haba niya, sixty-one keys standard. Tsaka slim type. Hindi aksaya sa space. Tsaka handy. Magaan din siya. Sana nagustuhan nyo. At kung gusto nyo mag-avail, nandyan sa baba yung link. Pwede nyo makontak. At maraming salamat sa inyo. At thank you and God bless you.
目覚ましに起こされ。スケジュール。